Hi guys, this is ICY Rivera23 at your service. Laundry, laundry.
Tayo dito. <laughs> Guys, ang ganda po ng laundry nila. Talagang pang ibang bansa na rin talaga. Andito lang po tayo sa Pilipinas ha, kasi magpa-laundry kami dahil ang kamay ko ay hindi makalaba ngayon. <laughs> Ang ganda oh. Ayan, lalagyan na lang nila ng ganyan. Uy. Ayun. So, malaki din siya. Oh, malaki. Ilang kilo, oh. Ilang kilo din ang pwede dyan, oh. Oh, ang luwang talaga.
Mga 10 kilos po.
Oh, mga 10 kilos. Grabe, anong mga 10 kilos pala. Kaya niya. Kaya isang salang lang. Pero hiwalay po ang mga puti din.
Pwede niyo pong ihiwalay. Pero kung tatatlo, dalawa.
Miniminsanan niyo po. Ayan.
Yung Dio, di mo na alam.
Ah, Dio. Ay po, si Dio.
Ayan talagang ano, oh. May ano siya, may detergent, fabric softener, bleach, then ay ito naman yung ano, normal, may warm siya, may hot. Kapag ano na rin, ayan, delicate, extra wash and extra rinse. So ito naman yung start niya. Pwede mong i-post. Ayan. So ayan, 30 minutes, naka ano siya ng 30 minutes yung time remaining. Ayan. So, kapag umaandar, ayan. Ito naman kapag wala pa. Meron din siyang high, medium, low, and no heat. Ayan, heating cool. Ayan. Ito yung dryer pala nila. Ang ganda. So, yung dryer nila, ayan yung nakalagay. Dryer carefully clean, lint screen. Low dryer and closed door. Overloading the dryer will reduce drying efficiency and performance. Ayan. Select desired naman. Ayan. Pwedeng high temperature, medium, low, and low heat. Oo.
11 kilo yun.
Ilan?
11.
11 lahat?
Tapos, 3. Iba daw to.
Oo. Iba yung ano, yung... Ay, ba't naisama yung uniform dyan? Wait lang.
Ayun, iba pala ang kategory ng 3 kilo. So, 3 kilo at 11 kilos. So, total of 14 kilos worth of 400 pesos lahat-lahat ng aming pinalaundry. So, yan guys, hintayin na namin hanggang mamayang hapon. Thank you for watching!